Gusto mo ba na siya ay palaging sabik na sabik sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung palagi siyang sabik na sabik sa'yo bawat minuto? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at isulat ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, kunin mo ang pabango mo at ilagay itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, tupiin o i-roll mo itong papel at dapat yung pabango mo ay pwedeng buksan. At kung sakaling hindi pwedeng buksan ang pabango mo, ay lagyan mo lamang ng pabango o magpataka o mag-spray ka ng pabango sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, itago itong papel, pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo. Tupiin mo muna ito, tsaka ilagay ito kung saan mo gustong ilagay. Dapat ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. At kung sakaling mabuksan yung pabango mo at malagay itong papel, ay gamitin mo ang pabango mo araw-araw at paniguradong maging sabik na sabik ang partner mo sa'yo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong bawat minuto siya ay maging sabik na sabik sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At gamitin itong pabango araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gamitin ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.